Totoo ba na sa panahon natin ngayon ay babalik sina Moses at Elijah? Ano ang gagawin nila sa ating mundo ngayon? Ilan sa pinakaimportante na tao na kilala natin sa Biblia ay sina Moses at Elijah. Kung babasahin natin ang kasaysayan ng Biblia, makikita natin na malaki ang ginampanang tungkulin ng dalawang lingkod ng Diyos na ito. Ngayon, hindi lang sa kasaysayan ng Biblia, makikita natin na ginawa nila ang kalooban ng Diyos. Kung babasahin pa po natin yung Biblia, makikita pa natin doon na si Moses at Elijah ay meron pang malaking gagampanang tungkulin sa mga huling araw, lalo na nga pagdating ng tribulation. So papaano nga po ba natin ito nasabi? Meron po kasi ilang mga nag-i-interpret na yung dalawang saksi na tinutukoy doon sa Book of Revelation ay walang iba kundi sina Moses at Elijah. Ano nga po bang sinasabi ng Biblia patungkol dito? Basahin natin yung Revelation chapter eleven verse three to six. Isusugo ko ang dalawa kong saksi na nakadamit ng sako, at sa loob ng isang libo, dalawang daan at anim na pung araw ay ipapahayag nila ang mensaheng mula sa Diyos. Ang mga saksing ito ay ang dalawang punong olibo at dalawang ilawang nakatayo sa harapan ng Panginoon ng daigdig. Kapag may nagtangkang manakit sa kanila, may lalabas na apoy sa kanilang bibig at tutupukin ang kanilang mga kaaway. Sa ganoong paraan ay mamamatay ang sino mang magtangkang manakit sa kanila. May kapangyarihan silang isara ang langit upang hindi umulan sa panahon ng pagpapahayag nila ng mensahe mula sa Diyos. May kapangyarihan din silang gawing dugo ang tubig at magpadala ng anumang salot sa lupa tuwing naisin nila. Walang nabanggit na pangalan ng Biblia patungkol sa kung sino nga ba itong dalawang saksi na ito. Pero marami po ang naniniwala na yung dalawang saksi na ito na isusugo ng Diyos para magbahagi ng kanyang salita sa tribulation ay walang iba kundi si Moses at Elijah. Bakit nga ba nasabi na si Moses at Elijah ang dalawang saksi? Una mga kapatid, dahil po sa kapangyarihan ng dalawang saksi na ito. Ano nga ba ang kapangyarihan nila? Ayon po sa binasa natin, sabi meron po silang kakayanan na magpadala ng mga salot sa ating mundo. Tulad na lamang po ng kapangyarihan nila na kaya nilang gawing dugo ang tubig. Sinasabi rin po sa Biblia na kaya rin nilang patigilin yung ulan habang binabahagi nila ang mensahe ng Diyos. Magagawa rin po nila na tupukin ang kanilang mga kaaway sa pamamagitan po ng apoy na lalabas sa kanilang mga bibig. So dahil po may ganyang klaseng kapangyarihan yung dalawang saksi, sinasabi na kung babalikan po natin yung history ng Bible, makikita rin po natin na itong si Moses at Elijah, meron din po silang kapangyarihan na gawin kung ano yung kayang gawin ng dalawang saksi na binabanggit doon sa Book of Revelation. Halimbawa na lamang po si Moses. Sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Diyos, nakapagpadala po siya ng mga salot doon sa Ehipto, na nagawa niyang gawing dugo yung tubig sa Egypt. Ito po ang sinasabi sa Exodus chapter seven verse twenty. Ginawa nina Moises at Aaron ang inutos sa kanila ni Yahweh. Sa harapan ng Paraon at ng mga tauhan nito ay inihampas ni Aaron sa tubig ang kanyang tungkod at naging dugo nga ang tubig.
Ngayon, kung babalikan din po natin yung Old Testament, makikita po natin doon na sa pamamagitan ng Diyos, ito pong si Elijah, nakapagpabagsak po siya ng apoy mula doon sa langit. Basahin natin yung First Kings chapter eighteen verse thirty-six to thirty-eight. Nang ikatlo na ng hapon na siyang oras ng paghandog, tumayo si Elias sa harap ng altar at nanalangin. Yahweh, Diyos nina Abraham, Isaac at Jacob, patunayan po ninyo ngayon na talagang kayo ang Diyos ng Israel at ako ay inyong lingkod. At ginawa ko ang lahat ng ito sapagkat ito ang inyong utos. Pakinggan po ninyo ako, Yahweh, upang malaman ng bayang ito na kayo lang ang Diyos at nais nyo silang magbalik loob. Noon din nagpababa ng apoy si Yahweh at tinupok ang handog, ang kahoy, at ang mga bato at lupa sa paligid. Pati ang tubig sa kanal ay natuyo. May pagkakataon din po na napatigil ni Elijah o ni Elias yung ulan sa loob ng three and a half years. Basahin po natin yung First Kings chapter seventeen verse one. Si Elias ay isang propetang taga-Tisbe sa Gilead. Sinabi niya kay Ahab, "Saksi si Yahweh ang buhay na Diyos ng Israel na aking pinaglilingkuran. Hindi uulan ni hindi magkakahamog sa mga darating na taon hanggat hindi ko sinasabi." Ito rin po ang sinasabi sa James chapter five verse seventeen. Si Elias ay isang tao na tulad din natin. Nang mataimtim siyang nanalangin na huwag umulan, hindi nga umulan sa loob ng tatlong taon at anim na buwan. Nakita po natin na yung dalawang propeta ng Diyos na ito ay nakagawa ng mga kababalaghan. At sa pamamagitan po ng Diyos, nagkaroon sila ng kapangyarihan para makagawa ng mga himala tulad po na binabanggit dun sa Book of Revelation patungkol sa dalawang saksi. So kung ano po yung kayang gawin ng dalawang saksi na ito, nakita naman po natin, kayang gawin din po ito ni Moses at Elijah. Sinasabi rin na yung dalawang saksi si Moses at Elijah dahil silang dalawa lamang po ang nagpakita kay Jesus noong panahon ng New Testament. Alam naman po natin ng Transfiguration o nung nagbagong anyo yung ating Panginoong Kristo, nagpakita po yung dalawang lingkod ng Diyos na ito na si Moses at Elijah. So matagal na pong wala yung dalawang propeta na ito, halos libong taon na po ang nakalipas. Pero kahit nakita po natin na matagal na silang wala sa mundo na ito, nakita natin na nakabalik pa rin po sila. Na yun nga, nagpakita sa ating Panginoong Kristo at sa ilang mga alagad niya. Basahin natin yung Matthew chapter seventeen verse one to four. Pagkaraan ng anim na araw, isinama ni Jesus si Pedro at ang magkapatid na si Santiago at Juan, at sila'y umakyat sa isang mataas na bundok. Habang sila'y naroroon, nakita nilang nagbago ang anyo ni Jesus. Nagliwanag na parang araw ang kanyang muka at nagningning sa kaputian ang kanyang damit. At nakita ng tatlong alagad sina Moises at Elias na nakikipag-usap kay Jesus. Sinabi ni Pedro kay Jesus, "Panginoon, mabutit naririto kami. Kung gusto ninyo, magtatayo ako ng tatlong tolda, isa sa inyo, isa kay Moises, at isa kay Elias." So dahil nakita po natin na posible na makabalik sa ating mundo sina Moses at Elijah sa kabila na matagal na po silang kinuha ng Diyos, posible rin po na magagawa rin po ulit nila na makabalik sa ating mundo pagdating naman po ng tribulation. At yun nga po sinasabi na sila yung magiging dalawang saksi. Bukod po dyan, sinasabi rin sa Biblia na itong si Prophet Elijah ay babalik sa ating mundo para nga gawin yung misyon ng Diyos pagdating ng mga huling araw.
Basahin natin yung Malachi chapter four verse five. Ngunit bago dumating ang kakilakilabot na araw ni Yahweh, isusugo ko sa inyo si Propeta Elias. So dahil po sa verse na yan, sinasabi na sa tribulation, babalik po itong si Elijah. At siya yung isa sa dalawang saksi na nakita ni John sa kanyang vision dun sa Book of Revelation. Kung titignan din po natin sa Biblia, yung dalawang propeta rin po ng Diyos na ito ay meron po silang kakaibang paglisan sa mundo na ito. Kumbaga, hindi po normal yung pag-alis nila dito sa mundo na ito sa katapusan ng kanilang buhay. Yung pagkamatay po ni Moses, makikita po natin na ito ay isang misteryo. Namatay po kasi itong si Moses pero yung katawan niya ay itinago ng Diyos. Basahin po natin yung Deuteronomy chapter thirty-four verse five to six. At si Moises na lingkod ni Yahweh ay namatay sa lupain ng Moab, tulad ng sinabi ni Yahweh. Inilibing siya ni Yahweh sa isang libis sa Moab sa tapat ng Bet Peor. Ngunit hanggang ngayon wala nakakaalam ng tiyak na lugar. Si Elijah naman po, hindi siya nakaranas ng kamatayan dahil siya po ay kinuha ng Diyos sa pamamagitan ng apoy sa langit. So dahil siya po ay hindi namatay at siya ay na-rapture, sinabi na siya po ay babalik sa ating mundo para ibahagi ang mensahe ng Diyos sa tribulation. Basahin natin ang Second Kings chapter two verse eleven. Patuloy silang nag-uusap habang naglalakad. Walang ano-ano'y pumagitna sa kanila ang isang karwaheng apoy na hila ng mga kabayong apoy. Nagkahiwalay sila at si Elias ay iniakyat sa langit sa pamamagitan ng ipo-ipo. Kung titignan din po natin ayon sa Revelation, sinasabi rin po na yung dalawang saksi na ito ang kokontra sa kalaban o sa Antikristo pagdating ng tribulation. Ngayon, kung babalikan din po natin yung kasaysayan sa Biblia, makikita rin po natin na itong si Moses at Elijah, sila po yung madalas na kumakalaban sa mga masasamang hari o pinuno. Si Moses po nakita natin na kinalaban niya yung Pharaoh doon sa Egypt. Siya po yung ginamit para makalaya yung mga Israelita sa Ehipto. Sa kabilang banda naman po, itong si Elijah, kinalaban niya naman po si King Ahab at si Queen Jezebel. Sila po ay nagdala sa mga Israelita sa pagsamba sa mga Diyos-Diyosan at sila rin yung nagtulak sa mga Israelita para tumalikod sa Diyos. So dahil sina Moses po at Elijah ang ginamit noon para kalabanin yung mga masasamang hari, sinasabi rin po na sila rin po yung gagamitin sa tribulation para kalabanin yung masamang hari. Na yun nga po yung Antikristo. Bagamat nakita natin na may ilang mga konsepto sa Biblia na sumusuporta patungkol sa dalawang saksi na ito na konektado kina Moses at Elijah, pero hindi po ibig sabihin nun na sina Moses at Elijah, sila na po talaga yung dalawang saksi. Dahil wala pong sinasabing pangalan ng Biblia patungkol sa dalawang saksi, mas maganda po na wag muna natin lagyan ng pangalan yung dalawang saksi na binabanggit dun sa Book of Revelation. So hindi pa po natin talaga sigurado kung sino yung dalawang saksi. Pero maging bukas pa rin tayo sa posibilidad na pwedeng sina Moses at Elijah yung dalawang saksi. Ngayon, di pa natin alam kung sino yung dalawang saksi. Malalaman pa po natin yan pagdating ng panahon. Basta ang sigurado lamang po mga kapatid na sinasabi ng Biblia, merong dalawang lingkod yung Diyos na magbabahagi ng mensahe niya pagdating ng tribulation. At hindi lang po yun, gagawa rin sila ng mga himala. So malapit na po mangyari yung sinasabi ng Biblia na yon, nalalabas yung dalawang saksi. Kaya maghanda na po tayong lahat.